Guys, ayun si Maring Rosana, oh. Busy busy. Gumawa na siya ng cheese stick. Kasi napapalitan niya na yung cheese sa may Bicutan. Yung cheese na may amag. Oh, beautiful. Beautiful lady. <laughs> You know, gumagawa ng cheese stick yan, guys, kasi pampulutan namin yan.
Tapos isa po.
Ba?
Magagama.
Ooh. Buti na lang.
Takpan mo yung kanan.
Sa paningin ng cellphone. Barangay pa ako nakarating. Lady's Choice lang yun, ano?
Hindi
Ano?
Masarap kasi itong best food.
Hindi siya maasim na.
Hindi, ay asim-asim siya ng konti. Pero hindi naman
Hindi nga masyado maasim. Ito mo.
Yung mayonnaise kasi matabang yun eh. Na Lady's Choice na ano, red.
Yung plain lang. Mukha daw akong tomboy dito.
<laughs>
Sabi ng mga bao dun sa West Rembo. <laughs> May nunal po.
Nunal?
Ano?
Ba't nagkanunal? <laughs> Ba't ka nagkanunal dyan?
Ewan ko, sa pag-print siguro yan. Ba?
Yung alo tomboy. Ah!
Pulutan lang mat, walang alak. <laughs> Sasahod mo na.
Magpa-San Mig Apple ka na.
Manahimik ka. Manahimik ka.
Tag-isahan tayo.
Ayoko na. Hindi.
Pagkatapos kain mamaya.
April 10, holiday.
Wala po si Kyle kasi pagkagaling sa school, pagkabihis, diretso layas.
Mamaya na lang yan. Lulutuan ni Ninyo.
Tagay mo na.
Papatulala ako. Papatulala ako.
Matagay mo na.
Betlog na. Sarap.
Gin po itong iniinom namin. Lychee yung flavor ng ano, kahalo niya.
Kala ko hindi papalitan. Wala pa naman 24 oras.
Ano, ganito kataas yung tagay namin. Oh. Ah. Ah. Ang tapang ng gin. Okay ko na. Mas marin na.
Sarap.
Kunyari matatapangan ka, kunyari may alak.
Bahala ka. Bahala ka. Sarap. Sarap.
Dahan ka, baka mabilaukan ka.
Sarap talaga pag ano, sariling gawa. Tapos cheese yung palaman. Yung mga nabibili kasi ngayon sa palengke, yung cheese powder na lang yun.
Tayo mo yan.
Guys, may natirang isa. Hati dapat kami dito. Pantay, di ba? Pantay, di ba?
Hindi, wow.
Hoy, wag mong tanggalin yung cheese. May ampalaya pa naman dyan. Prito ko yung isda.
Hmm?
May ampalaya pa. Prito ko yung isda.
Meron pala ba?
Oo.
Inubos ko na yun ah.
Hinati ko yung kanina. Dalawang tasa yun. Ah, dalawang mangkok. Sarap.
Ne? Ampalaya. Ito danggit oh. Sarap oh. Galing Bicol. Bigay ni Tonet. Thank you very much, Tonet. Ayun oh. Ubus na yung danggit. Ayun na lang.